Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako ang Katolikong Tagapagsaliksik. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang tanong: ano nga ba ang mangyayari kung hindi makatanggap ng sakramento ng kumpisal ang isang Katoliko? Mahalaga ba ito? Ano ang epekto nito sa ating kaluluwa? Tara, saliksikin natin. Bago natin sagutin ang pangunahing tanong, unawain muna natin, ang kumpisal ay ang sakramento kung saan ang isang tao ay humihingi ng kapatawaran sa Diyos sa pamamagitan ng pari. Sinabi ni Jesus sa Juan dalawampu oras dalawampu't tatlo minuto, ang patatawarin niyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatatawad niya. Ibig sabihin, mismong si Kristo ang nagbigay ng kapangyarihan sa simbahan para patawarin ang kasalanan. Kung ang tao ay may mortal sin at hindi ito naipapahayag sa kumpisal, naiipon ang bigat nito. Hindi ito katulad ng self-forgiveness. Ang grace ng kumpisal ay hindi napapalitan ng sariling paghingi lang ng tawad sa isip. Kapag may mortal sin at hindi nakakapagkumpisal, nawawala ang sanctifying grace, ang biyayang nagdudugtong sa ating kaluluwa sa Diyos. Nagtuturo ang simbahan na ang sinumang nasa estado ng mortal sin ay hindi dapat tumanggap ng banal na komunyon. Hindi dahil sa pinagbabawalan ka, kundi para hindi mo tanggapin ang Eukaristya ng walang paggalang. Ang kasalanang hindi ipinapahayag at hindi pinagsisisihan ay naglalayo sa atin sa Diyos. Humihina ang inspirasyon sa paggawa ng mabuti, nagiging madaling matukso at lumalalim ang guilt. Mahalagang tandaan, hindi pinarurusahan ng Diyos ang hindi nagkukumpisal. Sa halip, tayo mismo ang lumalayo sa Kanya kapag hinahayaan nating manatili ang kasalanan sa ating puso. Paano kung hindi makapunta sa pari? Halimbawa, walang pari sa lugar, may emergency, may malubhang sakit. Ayon sa simbahan, maaari ang act of perfect contrition, taos-pusong pagsisisi, dahil mahal mo ang Diyos higit sa lahat, na may intensyong magkumpisal sa lalong madaling panahon. Sa ganitong sitwasyon, ang Diyos ay maawain at nakikita ang ating intensyon. Ang kumpisal ay hindi lang tungkol sa pagpapatawad. Ito rin ay pagpapalakas sa kaluluwa, pagkakaroon ng kapayapaan ng puso, pagputol ng attachment sa kasalanan, at pagsisimula muli. Mismong mga santo, tulad nina David John Paul La at Lu Padre Pio, ay regular na nangungumpisal kahit mabubuti silang tao. Bakit? Dahil ang kumpisal ay biyaya, hindi parusa. Kung matagal ka nang hindi nakakapagkumpisal, huwag kang matakot. Hindi kahihiyan ang lumapit sa Diyos, ito ay pag-ibig. Ang pari ay instrumento lamang, ang nagpapatawad ay si Kristo mismo. If may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment, mag-subscribe sa channel na Katolikong Tagapagsaliksik para sa iba pang Catholic educational content. Ang video na ito ay para sa religious education lamang. Hindi ito naglalayong siraan, magtulak ng galit o magbigay ng maling impormasyon laban sa sinumang tao o relihiyon. Layunin lamang nitong ipaliwanag ang turo ng Simbahang Katolika para sa mga nais maintindihan ito.